Koy. May titingnan tayo ng bahay ng ano, bahay ng putyukan, yung gumagawa ng honey.
Putyukan.
Na sabi daw nila masakit daw to kumagat mga parekoy, pero subukan natin. Ako mismo magsubok kung masakit ba mismo mangagat. Oh, dami nang naliparan mga parekoy, oh.
Matagal na yan mga parikoy, ilang taon na yan dyan.
Oh.
Siguro may bahay na siya dyan, you know.
No? Dami.
Ang problema lang mga parikoy kung paano kukunin yan, you know.
Oh.
Hmm.
Nasa ilalim, dami ng bunga mga parekoy. Oh. Paano dami?
Kung paano, paano kukunin yan mga parikoy, you know. Oh.
Daming kumakagat-kagat na, oh.
Oh, mga parikoy, ang daming lumilipad, oh. Kasi lalim ng bangag mga parikoy, nas bato ang problema kung paano to kukunin, you know, oh, you know.
Videoan mo rin ako. Dami na kumakagat-kagat parekoy.
Oh, de, oh, parikoy, oh.
Hmm?
Oh, ang daming lumilipad. Oh. Oh. Hmm, dami lumilipad mga parikoy, oh. Oh. Ano, oh.
Sakit pala parekoy.
Oh.
Kumakagat.
Hmm. Ah. Ah, parikoy, oh. Oh. Ah. Oh, maakta siya parikoy. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ah, sakit.
Ah.
Ah. Ay, ay. Ah. <laughs> Masakit. Ah. Ah. Sakit ay, maak tainga ko. Ah. Ano pa kayo sa likod mo, oh. Hinahabol kayo, ano? Oh. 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 Hinahabol ng parikoy. Oh. Oh. Sakit eh. Kinagat yung tainga ko. Oh. Sakit pare. Ipaak yung ipaak yung dito ko.
Oh, naiwan yung mga ano niya, oh.
Oh. Ah.
Ano ng putyukan, oh.
Ngipin.
Ngipin. Sa, ayun pare.
Hmm.
No?
Ah.
Dami palang laman. Dami. Sakit. Kaya parang yung sa'yo.
Dito sa may dito, oh. Tinanggal ko na nga yung parang ngipin-ngipin niya eh.
Yan nga.